Can you feel it? Static humming everywhere. This energy is swirling around us in anticipation. So can you feel it? Can you feel it? It's our time. It's our time. Feel it rising,
Yung Luna kasi syempre means moon. Yung life ko kasi syempre, di ba, marami akong pinagdaanan. Siya yung nagbigay kulay dun sa mundo kong malungkot dati. <laughs>
Feel it rising. Oh, we're rising. It's our time. Open your eyes. It's our time.
Nung una, ano talaga yung buhay ko, chill-chill lang, ganun. Pero nung dumating siya sa buhay ko, naging makabuluhan yung buhay ko. Siya nagpasaya sa akin, siya talaga nagbigay ng kulay and tinuruan niya ako bilang maging mabuting ina. Oh, hindi man ako perfect, pero tinuruan niya ako maging mabuting ina.
It's our time. Open your eyes. Hold your breath, take a step. Here's our chance, yeah. It's our time. It's our time.
Hi, Luna! Happy birthday! Um, I wish for you today. Um, I hope na maging good girl ka. Tapos, um, listen lagi kay mami tsaka kay mama, kay tito tsaka kay tita. Um, always remember na nandito lang kami lagi sa'yo, um, nakasuporta sa'yo. And, um, <laughs> di ako iyak.
Experience the wonder, experience new life.
I love you, Luna. Happy birthday again!
A world full of color stretches the sky if we wake up our hearts and see it all. Experience a sight that's never been seen. Discover a feeling unlike anything. Oh, awake in the moment, here and now. Discover it all. And see it all. Discover the new, open our eyes. This is where Dreams come alive. I see the light. I hear the call. Discover it all.
Sobrang lambing niya. Ah, minsan talaga merong may mga times na talagang hindi kami magkakaintindihan, normal lang naman. Pero yung pinakagusto ko talaga sa kanya, sobrang lambing niya. Ayun, kapagka may may problema ako, stress, nararamdaman niya. So, iki-kiss niya lang ako at iha-hug and mag I love you siya, gumagaan lahat ng problema ko.
Breathless in awe, we stand amazed in all of this goodness that has been made. Oh, we lift up our hands and see it all. Just stop and listen and feel again. It's time to breathe, it's time to begin. Oh, and this is the moment.
Birthday wish ko kay Luna, syempre lumaki siyang mabuting anak, magkaroon siya ng pagmamahal kay Lord kasi yun naman talaga, dahil susunod yun. And wish ko maging grateful siya sa, sa araw-araw, maging grateful siya sa lahat ng mga blessing na na-receive niya. Kasi kapag maging grateful ka anak, ayun, susunod lahat yung blessing. Happy birthday, Luna! I love you!
Happy birthday, Luna! Love you!
Discover it, discover it all.